Magandang ano ba? Umaga, tanghali. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Nandito po tayo ngayon, Sierra Madre Resort.
Hey!
Kung saan matatagpuan natin ang mga iba't ibang klase ng nilalang.
Ayo. Ang pinakagwapong nilalang.
<laughs> Una sa lahat, ang pinakamalakas kumain. <laughs> Ay, sabay ko. Ayan, panoorin.
Hey!
Mataba.
Hey! Say,
Panoorin. Ayan, ang sarap, di ba? Siya po si Melanie. Ito ang isang uri ng nilalang. Ay, ano yan?
Hi.
<laughs> Nahulog na ang sinigang, nilipad.
Ren!
Ayan.
Nahulog.
Ito yung pinakapayat sa lahat. Ito.
Woo!
Siya po si Florence.
Malaglag, sorry.
Ay, hindi natin pinakilala si Ella.
Hi.
Ella, hi. Florence.
Fly.
Naabot ko pa kay
Wala na, ubos na. Ano kaya yun?
Yan. Ito naman po si, sino siya?
Hindi ako makaupos.
Beautiful, Carla. Yeah, Beautiful. Yun, sarap oh.
Ayan, beautiful.
Beautiful, ayan!
<laughs> Ayan, sige, go, go.
Wow! Beautiful. Beautiful na beautiful.
Pakita ang bicep.
Yun. Yan. Ate Cecil and Kuya Noel.
Hindi ako makakain sa inyo eh. Lang, paano ka kumain?
Nox.
Maya.
Yun, ang pinaka-sexy sa lahat, oo. Legs pa lang, oh.
Oo.
Oh! Ate Maya. Ate Ish.
Ay, epa lang pala.
Hi!
Ate Ish.
Pwede ba mag-take two?
Ate Ish!
Kumakaway na si Christine, ikaw talaga.
Hindi, gumanon ako.
<laughs> Tintin.
Nag-post lang ako. Mag-take two. Ay.
Ate Cristel. Hello.
Hi.
At ang ulam namin na sinigang.
Bongga. Yeah.
Wow! Sarap. Anong feeling?
Masarap.
Overwhelming. Mas maganda, ay maganda ngayon, ano, parang puro spiritual yung ano.
Malamig.
Sarap. Talaga, kahit na maulan ng unang araw.
Oo. Oo naman.
Development, puro spiritual.
Mas Sarap pa ng pagkain.
Nax.
Spiritually. Kasi dati, ganun.
Wow.